Nawawala na naman ang araw ng Saudi. Ulan na naman to. Ano ba naman? Lagi na lang umuulan dito sa Saudi ngayon. Tingnan mo naman yan ang kalangitan. Nangingitim na naman. Nakamangot na naman yung langit. Ano, galert? Galert, galertan din pag may time. Yan. Uulan na naman ito. Oh, tingnan nyo. Ang itim-itim doon sa labas. Yan. Ang itim-itim naman sa labas. Ang itim-itim sa labas. Ang itim-itim sa labas. Ang itim-itim sa labas. Ang itim-itim sa labas. Ang itim-itim. Ang itim-itim. Biglang nawala yung araw. Nagpa, nagpainit lang ako eh. <laughs> Nawala yung araw. Ano ba yarn? Huwag ka naman ulan ng ulan. Ang itim-itim oh. Parang babagsak na naman tong langit. Ang ano nito. Ulan. Yan, oh, yan, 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 yan. Yan. Ang itim, uulan na naman ang Saudi. Ayan.